What's up, mga ka-hunter? Tihisuka ay masama pa din ang pakiramdam. Kita nyo naman dito ay kusa na lang nito kinakalampag ang sasakyan. Naimbitahan kami sa isang restaurant dahil meron daw silang kilala na magaling manggamot. Hinintay namin si Erika kaso sobrang tagal nito dumating kaya iniwan na lang namin ito. Siyempre tahimik ang buhay namin pag wala si Erika kaya kami ay sobrang saya. Nang paalis pa lang kami ay biglang meron kami naramdaman. On the way na kami papunta sa lokasyon. Kung mula ka sa Santa Ana at Arayat ay diretso lang papunta sa Santo Domingo. Dito nga ay kinargahan at pinahilamos muna namin si Bluebird. Siya ang sinakyan namin ngayon dahil maulan at para magkasya ang lahat ng hunter. Kung ikaw ay nasa Santo Domingo Circle ay dumiretso ka papunta sa Laog Quezon Road. Diretso lang ang daan dito hanggang makita mo ay nasa tabi ito ng Energy Gas Station. Dito ang eksakto at magandang lokasyon ng XJM Samgyupsal and Milk Tea. Marami kang pwede na mapagpilian dito. Nag-serve din sila ng chicken inasal at pork barbecue. Meron din silang milk tea. Ito na nga at parating na si Bluebird. Nagbabaan agad ang mga batang hunter. Tihisuka ay masama pa din ang pakiramdam. Ay nalalayan ito ni Killua pababa. Dahil halos hindi ito makahakbang. Halos mamilipit ito sa sakit. Ngunit lahat ay nabigla nang may mabilis na e-bike na paparating. Muntik pa nito banggain ang likuran sasakyan. Ang sakay nito ay walang iba. Si Erika. Talagang nag-e-bike pa ito papunta dito. Hindi mo talaga matatakasan ang taong ito. Pagpasok nga namin ay agad rumampa ang mga Hunter Angels. Inumpisahan ito ni Alice. Siyempre sinundan din ito ng ayaw paiwan at laging kang susundan kahit nasan ka man. Ang ganda ng background nila dito at pwede ka din mag-TikTok. Kaya naman sinulit ito ng dalawa at nagpagutom muna.
Extraordinary. She's got the beauty, got the wit, got the talent, baby. She'll dazzle you.
Dito ay sinalubong at in-entertain na kami ng mabait at mabuting may-ari. Napaka-presko at napakaganda ng lugar na ito. Swak na swak sa mga mahilig kumain. Siyempre swak na swak din ang presyo at samahan pa ito ng luto nila na napakasarap. Sa halagang 199 lang ay tiyak ay kay mabubusog. Matitikman na din ang iba't ibang side dish. Una na ang japchae. Sundan ito ng napakasarap na kimchi. Sumunod na ang minatamis na saging. Tapos neto ay ang fried tofu. Sundan naman ito ng special na turon na saging. At ang trending na napakamahal ngayon na lettuce. Lagyan ito ng paste at cheese at samahan ng meat ay talagang napakasarap. Sulit na sulit ang bayad mo dito dahil ikaw ay mabubusog ng sobra.
Namilipit na si Hisoka at sakto ang manggagamot ay andito na. Sinalubong ito ni Batang Kuliglig at Hisoka. Andito na ang inyong lingkod na si Ed Maluwag. Dala-dala nito ang kanyang pang-detect ng mga engkanto at elemento. Si Hisoka ay nanghihina na. Pinapasok at pinakain muna namin ito dahil napakadumi niya at mukhang gutom. Si Hisoka ay hindi na umalis sa tabi nito at gusto na magpagamot. Pero si Ed Maluwag ay gutom kaya nagpapabusog muna. Nang matapos ito kumain ay dinala sa isang sulok si Hisoka para umpisahan na ang orasyon. Gamit naman niya dito ang ampang orasyon para makausap ang elemento. Nagpadesisyon na namin na iuwi ito dahil malakas ang elemento. Si Hisoka ay nagpumiglas sa sasakyan at gusto makalabas. Dali-dali kami umuwi dahil sa loob ng sasakyan ay nagkagulo-gulo na. Dito nga ay nakauwi na kami. Akay-akay ito ni Erika. Habang si Hisoka ay papalapit. Siya ay bumagsak, buti na lang nasalo ito ng mga batang hunter. Siya ay nagpupumiglas. Sobrang lakas. Kaya naman, si Ed Maluwag ay uumpisahan na ang eksorsismo. Dahan-dahan itong lumapit. Hinampas ng mga dahon ng mahiwagang puno. Dito ay lumalabas na ang anyo ng isang engkantada. Hanggang sa tuloy-tuloy pa ito nagpumiglas. Sumanib pala ang engkantada sa katawan ni Hisoka kaya siya ay nagkaganyan. Napakalakas talaga ng engkantada na ito. Halos hindi na ito mapigilan sa kakapiglas. Dito ay umangat pa nga ang kanyang katawan sa lupa. Nang tuluyan ng maipalabas ang engkantada. Ito ay galit na galit. Biglang umupo at inagaw ang dahon. Si Ed Maluwag naman ang hinampas nito ng mga dahon. Siya ang dinasalan ng orasyon. Ang sumpa ay nailipat kay Ed Maluwag at sa kanya napunta ang kapansanan nito.